Magandang araw, mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan ang kwentong Matsing at ang Buwaya. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, sa gilid ng isang malawak na ilog, may isang matalinong matsing na mahilig mangisda at mangolekta ng prutas. Sa kabilang pampang naman, nakatira ang isang buwayang palaging gutom at tuso. Isang araw, napadaan ang buwaya at nakita niya ang matsing na kumakain ng matamis na saging sa ilalim ng puno. "Ang sarap ng kinakain mo, Matsing," sabi ng buwaya na may ngiti. "Pwede bang makatikim?" Ngumiti ang matsing, pero nagduda. "Pwede naman," sagot niya. "Basta't aabotin mo mula rito." Sinubukan ng buwaya pero hindi niya maabot. Kaya naisipan ng buwaya na may ibang paraan para makalapit sa matsing. "Alam mo, Matsing," sabi ng buwaya, "maraming saging at prutas sa kabilang pampang. Sumakay ka sa likod ko at dadalhin kita roon." Nagdalawang isip ang matsing, pero sa huli ay sumang-ayon, dala ng kanyang pagkausisa. Pagkasakay ng matsing sa likod ng buwaya, dahan-dahan silang lumangoy sa ilog. Ngunit habang nasa gitna sila, biglang nagsalita ang buwaya. "Pasensya ka na, Matsing. Pero ang totoo, gusto kang kainin ng asawa kong buwaya. Sabi niya, masarap daw ang puso ng matsing." Nagulat ang matsing, pero hindi siya nagpahalata. "Ay, ganun ba?" sagot niya. "Nako, bakit hindi mo sinabi agad? Naiwan ko ang aking puso sa puno kung saan ako nakaupo. Kung gusto mo, balik tayo at kukunin ko." Nag-isip ang buwaya. Gusto niya talagang makuha ang puso ng matsing, kaya bumalik sila sa pampang kung saan sila unang nagkita. Pagkalapag ng matsing sa lupa, mabilis siyang umakyat sa puno at nagtago sa mga sanga. "Hoy, buwaya!" sigaw ng matsing mula sa itaas. "Sino ba naman ang magiiwan ng puso sa puno? Niloko mo ako, pero mas niloko kita." Galit na galit ang buwaya, pero wala na siyang nagawa kundi lumangoy palayo, gutom at napahiya. Ang matsing naman ay masayang kumain ulit ng kanyang mga saging at nagpasalamat sa kanyang talino. Aral ng kwento: huwag maging tuso at manloko ng iba dahil madalas, ikaw din ang maloloko sa huli. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.